Hi guys, ito na lahat yung bitsuelas, oh. Halo pala ang kulay niya, oh, ang ganda. Kulay ano, red? Ito yung inano ni Ama kanina. Pinalo-palo niya yung ano nito kasi na-dry na, di ba? Pinagpalo-palo ni Ama, tapos ayan, ito na. Ang dami! Ang dami din na, oh. Panghalo ng patatas. Ay, masarap nito. Ano yung baboy? Tapos, lagyan mo nito. Anong klaseng luto kasi yon, yung may beans? Pero ang ganda, ah, oh. Halo yung kulay niya. May white, may red, may brown. Ang dami. Di ko alam kung ibibilad pa ba to or ano. Wala man sinabi si Ama. Basta lang iniwan niya dito sa may harapan at nakalagay nga sa planggana, oh. At ang aming parrot na nakailang beses nang nakawala. Paano niya naangat-ngat na to, oh? Kaya niyang ngat-ngatin yan. Buti naputulan ng ano, ng pakpak, hindi siya nakakalayo. Oh. Taba-taba ng konti. Palaging natakas. Ha? Sugar! Ang parrot sa Nepali ay Sugar. Kaya ang pangalan niya ay Sugar. <laughs> Sugar. Hi guys! So welcome back to our YouTube channel. At medyo matagal na wala tayong upload, mga ilang araw din. Kasi nag-aasikaso kami ng papel na alam niyo yon. Kasi magpapa-schedule kasi tayo. So hindi kagaya dati kay Asher na emergency ang nangyari sa akin. Dinugo ako pagdating namin doon. Isinalang agad ako. May mga pina-blood test lang, pinaano lang, tapos isinalang agad kasi nga, ano, emergency nga yung nangyari kasi kay Asher noon. Kaya ngayon kasi magpapa-schedule tayo, kaya may mga papel, may papel na inasikaso kami dito sa ward. Tapos punta kami ng Bharatpur. Sa Bharatpur meron para magpapa-registered ka ulit doon kasi iba yung record ko dito sa center. Yun yung ipapakita mo doon sa Bharatpur, tapos i-register nila doon. Parang ganun kasi ang nangyari. Kaya medyo Hindi ako nag-video nito nakaraan kasi kailangan nga asikasuhin. So, akala ko ngayong araw na to ay matatapos namin <laughs> yung inaasikaso naming papel para sa pagpapa-schedule nga sa aking ano, panganganak nga. Kaso hindi pa rin kami natapos, guys. Kanina, matagal kasi yung result. Kasi kahapon, nung pumunta kami doon, medyo tanghali na. At saka sobrang dami ng tao. As in, ang dami ng tao. Sabi ko nga, nung February 4 na nagkaroon ako ng emergency, hindi naman ganun kadami ang tao noon. Maluwag sa pa-blood testan, sa pa-ultrasoundan, hindi ganun kadami ng tao. Pero simula kahapon, nung pumunta kami doon, dahil nga siguro tanghali na kami pumunta doon, hindi kami nakatapos kahapon. So, ang mga doktor pati ay hanggang alas 3 lang. So, kahapon, pumunta kami doon, sa sobrang dami ng tao, hindi kami nakatapos, kaya bumalik kami kaninang umaga. Maaga kami kaninang umaga umalis. Pero pagdating namin doon, ang dami pa ring tao. As in, sa isang room, punong-puno, ang haba ng pila. Eh dahil nga hindi tayo emergency, kailangan nating pumila. Kung ano yung nauna, may number kasi yun. May binibigay silang number. Kaya syempre, mag-aantay ka ng number at aantayin mo din na tawagin ang iyong pangalan. Eh, yung unang OB na nakausap namin kanina, kasi yung OB ko, may operation siya kaninang umaga. So, pumunta kami sa lumang building, yung building kung saan, ano ako kay Asher noon, dun yung building na pinuntahan namin una. So, kinuha nila yung record ko na galing dito, sinulat nila doon, binilang nila kung ilang weeks, so 38 plus weeks na yung nakalagay sa record natin doon. Kaya sabi niya, sige. Sabi niya, magpa-ultrasound, kailangan magpa-ultrasound ulit. Kailangan ulit magpa-ultrasound, USG, lahat kukunin. Sugar. Kung ano yung blood test ko nung nalaman kong buntis ako, yun yung blood test na request nila. Ang ikinaganda lang, dahil nga public, mas mura kaysa nung sa private na ang mahal. Umabot ako ng 8,000 ang binayad ko nung sa private. Pero yung binayad namin kanina, mura. Kasi nga, public. <laughs> Ang problema lang sa public, ang haba ng pila, abutin ka ng oras-oras na nakapila, guys. Pagbabayad.
Grabe, maghapon, maghapon na kami doon sa Bharatpur. Ano oras na kami nakauwi ni Asis? Alas 4 na kami nakauwi. At saka yung ano, yung test ng blood, ng ano, ng CBC, at saka ng ano yon, basta may mga tinest pa sila, urine, yung serum, ganyan. Pero ang maganda kasi, lahat normal, walang problema. Yung hemoglobin ko lang yung mababa. Kasi ang range ng hemoglobin ay 12 to 15 yata, tapos yung sa akin ay nasa 11. Pero konting-konti lang naman. Hindi naman yun problema. Sabi nga nung doktor, hindi man yun magiging problema. Tapos yung unang OB na kausap namin, sabi niya, kung lahat ng test mo ngayon ay magiging normal or walang problema, after 2 days, after 2 days, i-schedule na nila ako. So, ibig sabihin, after 2 days, babalik kami doon, admit na, para kinaumagahan, yun na. Eh, ang blood test, inabot kami ng 2 oras. Antay kami, dahil sa sobrang dami ng tao, inabot kami ng 2 oras. Paano? Yung sa blood test, ang daming tao. Ang number na naabutan namin ni <laughs> Asis sa blood test, 511 na. Tapos yung sa ultrasound naman, ganun din. Ang dami din sa ultrasound. Kaya, syempre, kapag may emergency, mas inuuna nila yung emergency. Parang yung isang baby kanina, guys, grabe, ang liit. Ano, 1.9. Ano daw, nakapupo na daw kasi yung baby sa loob ng tiyan, pero na-normal pa rin ng nanay. Ngayon, emergency yung dalawang baby. Yung isang baby naka-oxygen, bago panganak din. Tapos yung isang baby 1.9, pero sabi naman nila normal, pero emergency din kanina yun sa ultrasound kasi kailangan nilang tignan yung kidney ng bata, yung heart ng bata. Alam mo, yung mga internal organs ng baby, kailangan i-check kung normal. Kasi ang liit, 1.9. Ay, naku, sabi ko nga, kung si Sadie nun, sabi ko nung pinanganak si Sadie, sobrang liit niya, yung ganyan, mas maliit yun, guys. Alam niyo yung manika? Alam niyo yung manika na nilalaro ng baby, ganun lang siya kaliit, grabe. Pero ang gwapo ng baby, ang tangos ng ilong. Pero ang liit ng mukha, grabe. Hanggang sa mga ganyan niya, yung mga daliri niya. Pero sabi naman ng doktor, okay naman. Swerte, ang swerte. Kahit napakaliit ng bata, sabi ng doktor kanina, ano, normal yung mga ano ng baby. Pero kailangan pa rin nilang follow. Kaya sabi ko kay Asis, siguro kung noong February 4 na nagkaroon kami ng emergency at so sabi ko siguro ganyan din yung magiging baby na pabalik-balik. Ibalik-balik mo siya sa ospital, ipapacheck up mo kung naging normal ba yung bata, normal ba yung mga internal organs niya, mga ganun ba.
Ay, hinihingal pa ako. Pabalik-balik kami, guys. Kala ko makakatapos kami ngayon, hindi pa rin. Babalik pa rin kami bukas. Pero sabi nga, kung hindi Friday, Saturday. Kasi ang unang sabi ng doktor, 23. Kaya sabi ko, 23, Saturday yun. Pero sabi ng doktor, hindi, Friday kasi kailangan Friday, kailangan may isang araw na i-admit ka bago yung operation mo. Parang ganun. So, tingnan natin guys, malalaman natin bukas ulit kung ano yung magiging decision ng doktor, kung ano, kasi nga 38 ako, pero ang due date ko na lumalabas sa record, kasi binase nila yung sa last menstruation ko, ang lumalabas sa due date ko ay March 28. So, tinanong ako ng doktor kung may nararamdaman akong labor pain po. Sabi ko, wala pa naman kasi ang nararamdaman ko lang yung masakit ang puson ko, masakit ang singit. Pero kapag ipinagpapahinga ko naman, okay naman. Hindi naman yung mayat maya. Kumbaga sa isang buong araw, siguro nararamdaman ko dalawa, tatlong beses. Pero nitong mga nakaraan kasi dahil nga natagtag ako ng balik kami dito, punta kami ng center, balik dito sa bahay. Tapos, may asikasuhin papel si Asis, dadalhin na naman niya ako. Tapos yung Bharatpur dito, ganyan. Nararamdaman ko lang, tapos pag naglalakad ako, yung sa puson masakit ba? Pero yung baby, 28, 2,845 grams, 2.845 ang baby. So, sabi naman kanina nung doktor sa ultrasound, normal lahat. Sabi niya, normal naman lahat. Sabi niya, kailan yung expected due date mo? Sabi ko, ano, March 28 nga, sabi ko. Sabi niya, o tama. Pero sabi ko, ano, hindi ako magno-normal, suggestion ng OB ko, sabi ko, na magsi-CS ako. Ang sabi naman ng radiologist kanina, oo kasi nga sa edad ko daw. Pero sa napapanood ko kasi guys, halimbawa CS ka sa first, tapos 5 years na rin naman ang gap, pwede na daw mag-normal kung kakayanin nga. Pero dito kasi, sinuggest nila na mag-undergo pa rin ako ng ano, operation kasi nga, ang kinukonsider nila yung edad ko. Tapos yung sabi nung nurse nung nakaraan, kahit 5 years ka na na CS, yung, kumbaga 5 years ba yung gap ng ano namin, sabi niya, may posibilidad daw kasi na yung sugat ko sa loob nung nanganak ako, parang naano sila na baka marap, baka alam nyo yun, baka may mapunit or something. Kaya sabi niya, mas parang sinuggest nila na sa edad ko, mas safe sa akin kapag mag-CS ako kaysa pag nag-normal ako. At saka dito guys, sa public, Kapag nag-normal ka dito, hindi kagaya sa atin na naandyan ang asawa mo, naaalalay sa'yo, naandyan yung midwife, naaalalay sa'yo, naandyan yung pinapalakas yung loob mo. Alam nyo yan yung napapanood ko sa FB din na sa lying in lang sila nanganganak. Tapos inaasikaso talaga sila ng midwife, tinuturuan sila ng midwife kung paano mag-push. Ganyan, di ba? Dito hindi kasi. Marami kayo dun sa operating <laughs> room. Marami kayo dun sa panganakan na iniiwan ka nila doon na nakabukangkang. Tapos pupuntahan ka na lang nila pag nakita na nila na, ah, eto palabas ng ulo, saka ka lang nila tutulungan pero magle-labor ka mag-isa. Ganun ang public dito, guys. Kapag nanganak ka dito ng normal public, wala kang kasama dun sa loob, ikaw lang mag-isa, magle-labor ka mag-isa. Kung kailan palabas na yung baby, saka ka lang nila lalapitan. Ganun kasi dito. At saka sabi nga ni Asis, kung ano yung sabi ng OB namin, yun yung susundin namin kasi sabi nga, para sa safety ko na rin, dahil alam nyo naman, may edad na tayo, kakaedad na tayo. At saka, iniisip ko din, siguro baka hindi ko din kayanin mag-normal. <laughs> Kasi sobrang laki ng tiyan ko. Sobrang laki ng tiyan ko, pero 2.8 ang baby, 2.8. Tapos yung, ano ko, yung panubigan bang tawag doon? Yung, oo, ano siya, 13 centimeter. Sabi naman normal daw. Yung kasi yung last na ultrasound ko, nung nagkaroon ako ng emergency, 10. Ngayon, 13 centimeter. At wala pa naman, kahit na ano, wala naman akong bleeding, wala pa naman. So, kaya sabi niya, babalik ulit kami bukas <laughs> para malalaman namin kung ano ba talaga.
Mommy, look!
Okay. So yun guys, kaya hindi rin ako alam niyo yan, kaya hindi ako nagvi-video kasi nga gusto na naming matapos ba? Gusto na naming matapos na maasikaso sana lahat-lahat, kaso hindi pa rin kami makatapos-tapos. Sus Maria Joseph. Yun lang ang mahirap sa public, ang daming tao, punuan. Tapos kapag may emergency, siyempre uunahin ang emergency, mas importante yun. Kasi may na-aksidente, kabandage, ganyan. Tinignan yung ano, yung kung may fracture yung sa loob niya. Di ko alam kung anong nangyari sa lalaki, guys. Siguro na aksidente, nabangga siguro ng kung ano. Grabe yung dugo sa ulo niyang ganyan, oh. Siyempre inuna. Kami naman na mga buntis at saka mga baby, siyempre, lalo ako, hindi naman ako emergency. So, kailangan natin mag-antay sa ano nga. Kaya medyo kami natagalan sa hospital. Sabi ni Asis, bukas alis daw kami ng maaga. Sabi ko, tingnan natin kung makakaalis kami ng maaga bukas. <laughs> Kasi nga ito, may pasok.
Mag-e-exam pa si Asher, may parents meeting pa si Asher, nag-e-exam si Asher. Sabi ko, hindi ko na talaga alam. Kasi yung schedule talaga namin, nataon talaga na final exam ni Asher, eh, ano naman natin. Ha, pero tingnan natin bukas. So, yun guys, hindi pa ako nanganak ha. Wala pa tayong schedule kasi yung huling doktor kanina nakausap namin, nagmamadali at pinapapabalik na nga lang kami. Babalik na lang daw kami. Kasi may duty pa siya sa ibang clinic. So, ayan, gusto ko lang kayong i-update kung ano na yung nangyayari. Pero sana within this week, para makaraos na tayo kasi ang bigat na, nabibigatan na talaga ako sa tiyan ko. <laughs> So, ito lang, hindi rin ako masyado nagkakain pero tubig. Maya ako ng tubig kasi nauuhaw ako madalas. Ay, so yun guys. Update, update ko na lang kayo. May mga nagme-message sa akin. <laughs> Shout out sa mga nag-message sa akin, mga excited na rin makita ang ating bunso. Ayan. So, yun lang for today, guys. Pasensya talaga. Wala tayong video, hindi tayo makagawa ng video kasi may mga inaasikaso tayong para sa nalalapit nating panganganak. <laughs> So, see you, see you, see you guys in our next vlog. Bye and God bless us all.